Okay, magandang araw mga Ka-Fatboy. So meron tayo ngayong ADV 150. Okay. Ito yung version 1 or Gen 1. Eh, dumating si customer, ang ating client, regular customer na natin to. So ang problem niya is yung kanyang ball race. Pakiangat mga Rick. So, yan. Umuuga. Yan yung kanyang tinidor. Okay. Next is kanyang mga ilaw na wala. Okay, pag inon, walang busina, walang ilaw, etc. So, may problema tayo sa wiring dahil according kay customer, yung previous na gumawa is nagkakaroon ng problem dahil na mamatay ang kanyang panel every time na mag-on at bumubusina or mag-iilaw siya. So, namamatay yung panel. On this one, we need to double check yung kanyang rewire, or I mean, kanyang wiring. And if possible, i-rewire natin para maging maayos at mag-flow ng maganda ang kanyang system. Okay, so update ko kayo later on what's gonna happen with this ADV. Okay, stay tuned, Fatboy Customs. Okay, so ito nakabukas na yung ating ADV. And we just found out andito nang galing yung short. Okay. According kay Eric, magkakadikit to kanina. And if you can see, medyo basa pa siya. Okay. So, most likely, inabot to ng ulan. And then, dahil nga sa hindi masyadong, na-cover ng maayos, yan nangyari. See, basa pa. Okay, also, pinapacheck ni customer kanina, basag yung kanyang panel bracket. Asan yung panel bracket niya? Ting.
Hindi naman ito sa
Okay. So, ito, nakabukas na. So, ang gagawin natin dito, i-rewire natin to ng maayos.
kumalas lang yung tornilyo dito sa kabila.
Okay. So, good thing, hindi siya basag. Kumalas lang daw. So, we'll need to reinstall that and bolt it properly.
Yung always sa siguro ko na yan.
Okay? Okay, bo. Okay na yung ball race niya. So, yun. Yung umaalog natin kanina, ay, meron pa din.
Yung maalog kanina. Meron pa. Meron pa. Double check natin yan at meron pang alog yung kanyang ball race. Okay. So, we'll post another video. Stay tuned. So, mga Ka-Fatboy, so ito na yung pin-repair natin na mga relays niya. Binigay ko na rin kay Eric yung tawag doon, yung bagong fuse at saka yung positive line niya para pumunta rito. Pero ayun nga, ilagyan lang natin, kailangan lang kasi ihinang ang mga ito para hindi tayo magkaroon ng future problems na natatanggal, kumakalas, na nagiging sanhi ng kanyang pag-short. Now, ang gagawin na lang dito is balutin to ng maayos, make sure na insulated para hindi magdikit. Another shortage ang mangyayari kapag nangyari yon. So, stay tuned and I'll give you the final looks of our rewiring. Okay, babalutan pa natin yan ng insulator din para magandang tignan sa kanyang motor. Okay? See you. Okay, so ito na nga. Kanina, nung chinek natin, hinigpitan na yung kanyang ball race, pero unfortunately, meron pa rin, or I mean, bagong palit lang kasi ball race nito eh. So, nung i-check namin, meron na siyang parang lubak or parang maliit na humps. We call it humps kasi pag nakakaldag yung motor, especially yung malulupit na lubak, ang nangyayari, if ito yung kanyang kopa, dyan, tumatama yung mga bulitas. So, ang nangyayari dyan, nagkakaroon ng uka. So, pag nagkaroon ng uka yan, pag inikot mo yung manubela, magkakaroon siya ng parang marker na every time na lalakad sa kanya or gugulong sa kanya yung bulitas, ay magkakaroon siya ng alog. So, yun ang naging cause ng pagpalit ng ating ball race. So, delikado yon in the long run. So, ito na nga, papalitan natin. Okay, ball race, Honda original from Indonesia. Okay. So, ito na.
Gagawin na ni Eric. Now, ako naman, ito yung 14 natin. So, ito na yung hihinangin natin to make sure na walang problema. Okay, pag nilagay natin lahat. Okay, so abang-abang lang and soon matapos na natin tong ADV na to. Okay? Stay tuned. Okay, so we're back at Fatboy Customs. So on this one, napansin namin na ang kanyang rotor disc ay may problema na. So, meron akong mas malinaw na pic wherein makikita nyo sobrang lalim na niyang kanal na yan.
Longing is the music of our city.
Kasi napabayaan eh.
The gift of life is never more or less.
Okay? So, manipis na yung rotor disc niya.
It starts at any time you like and ends in just a wink.
Kailangan natin i-replace. So
Pass me the lighter, baby.
ngayon, eto na siya. Okay. O, ngayon, so ginagawa ni Eric ay tapos na kasi ako mag-wiring eh. Okay, so ito na yung wiring. May bulaklak tayo ng relay para sa horn, para sa mga ilaw. Okay, so kasi ang ilaw niya ay 2 sets. So lagyan na natin ng dalawang pair ng LE, ng relay, sorry. So napansin din namin hindi gumagana yung may passing button siya eh. So ginawa, tinignan namin yung passing button, hindi gumagana. May problema. So diniagnose namin. When you say diagnose, na dinouble check namin yung kanyang connection. Tingnan namin nasa ang problema. Aside from yung button, sira na, yung linya may putol. So magdudugtong kami, hihinangin na lang ito para matibay, siguradong matibay. And then ibabalik para tapos na ang ating ADV. Okay, and then ikakabit na yung mga ilaw. Okay, so stay tuned. And papakita namin yung progress nito later on. And a test drive. And also, itetest natin yung ating electrical na ginawa. Okay. Okay, so we're back. Dito na tayo, finishing touches on our ADV 150. So, na-align na natin.
Okay. So, what's left is testing ng ating electrical. So, double check natin lahat kung okay na. So, ngayon, umaandar siya. Okay. Panel is okay. Yung mga tinanggal na wiring. So, ito yung mga relays niya. Pinalitan. Okay. So, unahin muna natin yung TDD. Okay. Low. Okay. Then yung baba. Ayan. Okay. Natin. So, high. Okay, combi yung high nung ilalim. Now, also, meron siyang passing, yellow. And then, meron din nakasabay sa busina. Okay, hindi kumukurap. Kahit ibabad. Kahit nakababad yan. Okay, so there you go. Tapos na ang ating ADV. Okay, wala na ring alog. Okay, wala na ring alog yan. So, everything's good. Okay, so I'm gonna see you on our next video. Alright? Thank you for watching.